Isang pampaswerte na, na kakaiba ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito po ay isang panghaplas na langis sa ating mga palad upang sa bawat araw na tayo ay uh, lalabas, pupunta sa paghahanap buhay, pag-apply ng trabaho, interview, magtitinda, ito po igagamitin nyo at sigurado na ang inyong araw ay napakaswerte. Ang mga ito po ay natutunan lamang natin sa mga tao noong unang panahon na pinagkalooban sila ng kaalaman ng mga tulad ng mga ganitong pampaswerte. Kakaibang langis na may babad na isang kahoy na may taglay na kapangyarihan pagdating sa pampaswerte. At niriritualan natin ng tatlong Martes at tatlong Biyernes upang maging epektibo ang langis na ito. Ito ay maaari din gamitin na panghilot sa masasakit tulad ng ulo, likod, frozen shoulder, uh, rayuma. Ito po ay mabisa rin. Ngunit, ito po ay kung nagamit nyo na at hindi gumaling, mas mainam po na kumonsulta tayo sa mga dalubhasa tulad po ng mga doktor. Mas higit ang kakayanan nito na gamitin na pampaswerte. Marahil nag-iisip kayo na hindi nyo kayang gawin dahil ang ritual na ito ay maraming, maraming gawain at medyo maraming oras. Katulad ng pagdadasal sa three A M ng tatlong Martes at tatlong Biyernes. Ito po ay may kaukulang oras na dapat nyo ipatungkol, kaya medyo mahirap nga. Medyo may konting sakripisyo po ang pagriritual nito dahil ito po ay tuwing three A M ng madaling araw. Um, hindi tayo pwedeng Liktawan o malilate sa oras. Sa mga may nais po, mag-comment lamang po kayo kung ito po ay kayo ay interesado na bumili ng mga sangkap. Ito po ang mga sangkap at paggawa. Mga sangkap. Number one, ginger oil perfume. Saan mabibili? Sa amin lang po dahil ito ay ginagawa namin ng may sekretong paraan. Kandila. Ito times three equals twenty-one pieces para sa ritual. Isang bote na may katamtamang laki na may pang-spray. Sunod, kahoy na itim. Saan mabibili? Sa amin lang din po. At tatlong pieces na cloves. Yun pong cloves ay kahit saan na grocery, ito po ay inyong mabibili. Maaari po na kayo ay gumawa o maaari din na makapag-avail po kayo sa amin. Pre-order lamang po kasi ito po ay riritualan pa sa inyong pangalan. Kaya sa mga interesado po, pwede po kayong mag-comment kung kayo ang gagawa at ang o-orderin niyo lamang po ay yung mga sangkap na kayo ay wala. Napakabisa po ng ating pampaswerte, lalo na sa ating negosyo, tulad nga ng mga tindahan, pagkaalok ng kung ano-ano, mga lupa, paninda, kahit po panlako, at higit sa lahat ito po ay nakakatulong din sa mga simpleng karamdaman. Tulad nga po ng aking nabanggit sa una, masasakit pong uh, tuhod, rayuma, ulo, likod, mga frozen shoulder po natin. Ang mga yan po ay mga simpleng karamdaman na maaari pong makagamot ang ating gagawing miracle oil para tayo ay matulungan na hindi agad po tayo tumakbo sa mga doktor o hospital. Yan po ay napakalaking bagay At bukod sa pampaswerte na, ay gamot pa rin. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Nawa po ang mga ibinabahagi ko ay makatulong sa inyo. At higit sa lahat, huwag po tayong makakalimot sa ating lumikha. Salamat po.